Limang bagay na di mo akalaing mangyayari sa politika sa panahon ngayon. Una, isang pinunong hindi alam ang gagawin sa gitna ng krisis. Maaring nakakatawa, pero ito'y nakababahala. Na ang nagmamaneho ng bansa ay nalilito saan tayo papunta. Pangalawa, ang pinuno ng kapulisan ay nagpahayag na hindi adik ang gumagamit ng drugs. Nagpapadagdag lang daw ng oras. Ngek! Pangatlo, mga convicted terrorist pa ang nagpapa-impeach sa isang pangalawang pangulo, na alam naman natin kung sino ang nag-utos nito. Pang-apat, ngayon lang ako nakakita ng mga taong tinuturuan ang isang tao or mga tao sa kanilang gagawin. Tapos ang nagtuturo ni hindi nga siguro nakapagtapos ng 6 na buwan sa TESDA. Panglima, isang dating presidente na kahit bumaba na sa pwesto ay maimpluwensya pa rin. Kadalasan wala nang bilang ang mga dating presidente kapag wala na sila sa Malacañang. Si PRRD LNG ang presidente makapag nagsalita, hindi ka mauumay manood kahit abutin ng buong araw.